Babalik tayo. Yung mga pang white, no? Napakaganda nito. Ah, nakita mo naman. Solid up sa ilalim naman. Okay naman ko. So magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga sir. So nandito tayo sa Tandang Sora, mga okay okay na. So, time sheet natin ay five thirty, no? So nandito tayo sa new arrival sila dito sa mga sapatos, mga, sa mga dito sa Tandang Sora, no? Sa mga sapatos na sa likuran ko. So update price tayo kung ano mayroon tayo mapwede ma-avail natin dito sa mga murang bilihin natin itong mga sapatos nandito sa likuran. Samahan niyo ako mga guys. So let's go. Kita natin kung mga guys, mga sapatos dito, no? Sa mga naka new arrival tayo ngayon dito sa Tandang Sora ng mga okay okay dito, no? Yan, mga sapatos, about mga sapatos nandito ang mayroon dito. Sa mga yan, mayroon silang mga Jordan one dito mga guys. So mayroon tayong mga pang basketball din, mga pang basketball na sapatos mayroon sila rito. Mga running shoes mayroon yan. Yan, bago natin puntahan yan at ipapakita, i-whip natin muna, hindi lang sa mga pamlalaki na mga mayroon dito mga sapatos, may mayroon din mga sandals dito, mga mga pambabae natin. So ipapakita natin sa whip natin dito sa mga ukay-ukay dito mga guys, no? Ah, ito po galing sa surplus, galing Japan ito mga <clears throat> yan. Yan, dito tayo sa area. So babalik tayo di mga pang basketball pang mga, ayan mga guys, papakita natin, web muna natin, no? So dito tayo, to balik tayo rito sa mga about ng pang sapatos dito ng mga ano. Yan. Umpisa na natin ito mga guys sa mga about ng ganito sa sa ganitong klase, sa mga ganitong mga ano mga guys, so yung mga sapatos natin yan. So yan, magandang magandang condition pa to, condition condition pa to. Yan, sa mga lock na ito. Ang ganda rin ng color nito mga guys. So ang size nito mga guys, size eight. Yan, sa mga about kasi may kasama siyang isa. Yan. Yan, sa magandang ano.
So ang price po nito mga guys, so ang presyuhan nito ay, so yan ang price nito mga guys, to, so two thousand Tokyo ang price po nito mga guys yan. Ang ganitong about ng mga tungkol dito sa mga sapatos na ang ganda ng condition ng size nito mga guys. So itong colorway nito, ang size nito size ten. So dalawang libo, ano, so Tokyo dalawang libo sa ganun. So ito pang ganito sa mga kaawit rin no, so magkaganong pormahan, dalawang libo rin mga guys yan. Ang size naman nito mga guys, size eight to, oh, size eight nga ito mga guys. Yan. So meron naman tayong ganitong mga color wind mga guys, pang pormahan din, no? Nike, no? So napakagandang color wind nito mga guys. So okay condition pa ng mga, mga sapatos nito mga guys. Tingnan naman pang ilalim, oh. So halos na hindi pa nagagamit talaga. Brand new, brand new, parang tingnan brand new, tingnan mo. Ang ganda ng ilalim pa, condition pang ilalim mga guys. So tingnan mo na ito. Ang ganda ng color wind ng Nike nito mga guys. Yan. So sa ang size po nito mga guys, ah, size ten. Yan, size ten. Yan, mayroong ganung look ng uh, color wind. So naka new arrival sila rito sa Tandang Sora lang ito mga guys. So may kanto. So mayroon tayo ng color wind dito, ng ganda ng color wind nito mga guys. Napakaganda nitong color wind nito mga guys. Napakasulit pa na sapatos, parang parang hindi pa gamit eh, no? Yan, uh, Jordan four. So mga ganitong look, no? So ang price po nito mga guys, two thousand. So hindi natin alam kung negotiable pa siguro ng two thousand. May tanong natin kung ang price natin. So yan mga kaparehas ng mga gandang color wind din, no? Sa mga about ng mga Jordan four. So hindi lang yan mga look niya mga guys. So mayroon tayo dito sa taas, no? Mga Jordan four yan, mga gandang mga iba't ibang mga color wind mga guys yan. Hindi natin maabot, no? So for example ito mga guys, oh, napakaganda ng pampurma nito, mga naka, naka sapatos, ah, naka short ka lang ganito, oh. Low cut lang siya na ano, ah, Jordan four, no? Ah, pwede rin pang basketball to mga guys. Napakaganda nito. Yan, Jordan four, yan. Yan. Ang look nito, napakaganda. Napakaganda pang ilalim. Condition condition pang ilalim. Ang price nito mga guys, two thousand. Ang presyo nito. Napakakapal pa ng pang ilalim do. Okay pang condition nitong ah, Jordan four, yan. Yung napakaganda pa nito. So nakita mo sa iba pa. So iba't ibang mga color wind to mga guys, mga napakaganda pa itong pangpormahan nito mga. So mayroon naman tayong color wind to, napakaganda rin ng color wind nito mga guys. Ito, Jordan four din yan. Ah, kombinasyon ng green white, no? Napakaganda nito. Ah, nakita mo naman. Solid up sa ilalim naman. Okay naman condition mga guys, nakita mo. Parang hindi pa mga gamit to. Ang presyo nito, okay pa rin ng presyo nito mga guys yan. Ang ganda ng mga look nito mga guys. So iba naman makikita mo ng mga sizes yan. So ang size nito mga guys, yung, yung white, green white. So mga size nito, size nine. Yan, ang ganda ng color wind. So yan, hindi lang din mga guys, mayroon din tayo mga Puma rito mo. Sa mga Puma natin, mayroon tayong ganito sa ang ganda ng condition. Akala po mo talagang hindi pa nga guys, paulit-ulitin natin, parang hindi pa mga gamit, talagang ganda ng mga condition pa nito. So yan, Puma yan, no? Rubber, yan, nakakagandang size.
Size nine to mga guys, napakaganda pang ano rin, pampormahan, pang rabas na mga napakasulit pa. Yan, size nine. So mayroon naman tayo ditong ito. Yan, baka magustuhan to, pumasal kayo dito. Naka, naka new arrival ta ngayon ngayon guys. So ang price nito ay ah uh,
Puro kanan lang.
ah,
Sa kanan lang po, one six eight.
one eight, ah, one six, okay.
one six.
Ganun din.
Puro kanan lang.
Okay. So mayroon ito yung po mga guys, oh. Ang ganda ng color ng kombinasyon nito. Ang size po nito mga guys. So napaka-kondisyon pa ng mga sapatos nito mga guys. Oh, size nine and a half ito mga guys, ang size nito, size nine and a half. nine and a half. Napakaganda mga kondisyon. So napakagandang porma pa nito mga guys. Size, uh, ang price po nito, so one thousand six hundred ang presyo nito. So last price na daw yun, wala nang negotiable. So mga ganitong porma ng mga sapatos nito. Ganun yung may kasama po. Yan. Pares na. So kung gusto naghanap ka naman itong Jordan one, sa mga ganitong low cut din, no? Napakaganda nito. Yan. Angas pa nitong pormahan ito mga guys. Oh. Yan. Nakita mo naman yan. Sa mga look pa ng mga kombinasyon nito mga guys. Ang ganda ng color nito mga guys. Ah, ang size nito, size eight mga guys. Oh, yan, oh. Napakaganda size eight ito mga ganitong kombinasyon. So mayroon pa tayong color, ah, color in white. Ayan, ganun. So yan mga pormahan to, size eight. Ayan. So one thousand six hundred pa rin mga presyuhan to mga guys. Ayan. Ang dami kang pagpipilian dito. Ang ganda rin color nito. Anong sapatos to? Yan, pampurma, pang gandang ano rito. Ang size nito guys, na size size ten. Yan. Ganda ng kondisyon pa rin. Oh. Tingnan mo sa ilalim, napakaganda pa nito. Yan. Yan. So hindi dami kang pagpipilian dito, napakakita mo ng mga kondisyon nito, mga sapatos nito, napakaganda pa ng mga kondisyon pa ng mga isa. Kita mo na. Yan. So ang dami kang pagpipilian dito mga guys, mga about ng mga sapatos dito. So ito mga rubber shoes, so mayroon dito sa mga uh, pang running shoes yun. For example ito mga guys, napakaganda pa nito, mga kondisyon nito. Yan. Uh, Adidas, no? Yan, tulad. Yan, okay pang ilalim kondisyon nito, tingnan mo. So tingnan natin ang kapares, tingnan mo. So tingnan natin size ten to mga guys, mga size ten. Eh, mga size ten ang size pa nito mga guys. Yan. Ah, one thousand six hundred pala mga guys. one thousand six hundred fifty mga guys. Okay, so naganda pang ganitong color win mga guys sa pang babae, no? Yan, mga ganitong look, oh. Yan. Baka magustuhan niyo ito, pumasal pang ano to mga pang running shoes. So one thousand five hundred lang ito mga guys. Yan, one thousand five hundred. Ayan, oh, sa mga about mga Ito rin, tingnan natin to. Okay. So yan, Nike, Adidas, no? Ay hindi. Kiwi. Yan. So ang ganda ng color nito mga guys. So ang size nito ay size eight and a half to mga guys. Mga ganitong about mga sapatos. Yan. Hindi ko maabot. So hindi ko alam kung magkano price. Yan. So mas maganda pa sila nito dito sa naka, ano sila na new arrival ngayon ng mga sapatos nila rito ngayon dito mga guys. Napakagandang mga kombinasyon dito at pwede mo pagpipilian dito sa mga sapatos dito. Dami kang pag ayun, makita mo naman guys. So doon tayo pupunta tayo sa anong pang mga running shoes na pwede natin maabil din sa mga about ito. Mayroon pa sample to mga guys. Yan sa mga about na ganito. Yan, okay, sa mga about ng mga Nike, ah, Adidas, no? So ang presyo pa nito one thousand, one thousand six hundred eighty. Yan ang price nito. So, naka new arrival na sila dito sa about ng mga sapatos nito. Yan. So ito sample natin, titingnan naman natin kung about ito, anong anong mayroon pwede natin dito maabil natin sa mga naka new arrival to mga guys. Yan. Okay, one thousand, one thousand seven hundred fifty to mga guys, mga about mga ganitong look mga, mga sapatos natin dito. Yan. So hanap tayo dito sa mga hindi lang mga panlalaki rito, mayroon sila rito. Mayroon din tayo mga sandals dito mga guys, mga napakaganda pa mga sandals mga babae rito yan. Yan, dito. Iba't ibang mga ito pambabae natin, mga ganito, yung mga pampormahan natin mga guys, so mga yan sa mga sample natin. Yan. Yan, mga about mga sandals dito. Punta tayo. So mayroon naman tayo pang ano dito, mga Jordan one mga guys. So ang price nito one thousand eight hundred pa ito mga guys, no? So one thousand, dating price ay two thousand, naging one thousand eight hundred na lang ito mga guys. So ang size po nitong Jordan one mga guys, napakaganda pa ang size nito. About sa mga size size ten. Yan, mga ganitong about ng mga sapatos nito. So mayroon naman ng Jordan uh, Jordan one to, so napakaganda rito. Panglarong pang basketball to, ang ganda pang condition pa nito mga guys. Yan, nakita mo may may reserva pa mga ano liston. So mga about na two thousand uh, two thousand price po ito mga guys, ng mga sapatos na ito mga. Yan. Okay, so mayroon pa tayo rin itong ganito. So pwede pang bata kung anong sizes nito, one thousand, two thousand three hundred, two thousand three hundred ito mga guys, mga about mga ganitong klaseng mga sapatos mga guys. Yan. Ang sizes po nito mga guys, size six, size six to mga, size seven to mga guys, mga ganitong klaseng sapatos. Yan. So mayroon naman tayo ito, napakaganda pang swelas nito. Ang ganda pa ng kondisyon nito. Yan mga guys, kita naman ng ano, ang kondisyon nito. Yan. So ang presyo nito mga guys, so ang price nito two thousand four hundred. So mga presyo pa nito. So ang size nito natin, napakaganda pa nito.
Yan. Size nine. Ah, size nine, ah, eight yan, yan. So, two thousand four hundred po mga guys ang presyo pa nito mga guys. Yan. Napakaganda pa nito. Okay, so dapat tayo sa kabila kung ano pa pwede doon sa mga sapatos na yan. Yan, lapit tayo rito. Ito mga gandang condition. Ang ganda pa mga condition itong mga sapatos dito mga guys. Baka nagustuhan mo itong ganitong about ng mga sapatos, napakaganda pa pang ilalim nito. Ang price nito mga guys, so one thousand eight, one thousand seven hundred. So napakaganda pang ilalim. Alam pa mga hindi pa mga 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 brand new brand new pa. <laughs> So napakaganda. So yung mga guys, so ang size po nito mga guys, ah, size ten ang size pa nito. Yan, mayroon tayo ang ganda ng color nito mga guys. Oh. Yan oh. Ganda ng color nito mga oh. Yan. Sa about ng mga sapatos, so, ang size nito mga guys, ah, size size ano? Size eight pa to. So, hindi natin ma-speak na ano. So bilisan lang to mga guys. So ang price nito mga guys, so ang presyo two thousand ang presyo pa nito mga presyo, ang mga sapatos na ito mga guys. Ang ganda ng mga condition pa nito mga guys. Yan, ito mga gusto mo ito, ito mga ganun, maganda naman ito. Ang ganda ng mga swelas nito. Makita pang pangilalim, napakaganda pa nito. Yan. Yan. Dito pa marami tang pwede na ito. Tulad nito, napakaganda pa nito. Yan. Yan. Yun, no, napaka-condition pa nito. Ah, size ten. Yan. So napakaganda pa. May mga lalagyan pa talaga to. Kita mo yung ilalim. Pwede pang laro pang basket, napakagaan nito. Size ten mga guys. Ang price nito mga guys, hindi natin makita ang price. Wala. four one. Magkano? Ah, one six. So one six pala daw ito mga guys. So one six ang price po nito mga guys. So, size ten po ang ang size na ito. Ganda pang condition nito, napakailang gandang ulalim pa nito mga guys. So mayroon tang gandang color, white color winter, magandang mga condition ang sapatos ito. Yan oh. Yan, panglaro ng pang business, napakaganito. So one thousand six hundred din ang mga size nito mga guys. Napakaganda. Ang size nito size size nine to mga guys. Yan. Ayan. Ayan. Ang dami kang pagpipilian doon, makikita mo. So yan mga guys, dito naka new arrival ang mga sapatos nila rito. Mga may pang running shoes, may, may pang basketball, mga ano nila rito. Yan. Okay, so ano pang pupuntahan nyo mga guys? So, dito lang sa may kanto ng Tandang Sora to mga sa may Jollibee. Ah, sa pagbaba ng mga ano itong seven eleven to mga guys, sa kanto ng seven eleven to sa Tandang Sora po mga guys. So, napakaganda mga sapatos po. Okay, okay mga condition po mga guys. Ayan. Okay.